So guys, yung mga bumabaybay dito sa Regalado, mag-ingat kayo dito lalo na paggabi, hindi nyo makikita yung mga butas dito. Lalo na sa mga kapwa ko riders, uh, lalo na paggabi, mag-ingat kayo dito kasi hindi nyo makikita yung mga butas dito eh. Tulad niyan, no? Kita nyo naman yung jeep, di ba? Nahulog. Nahulog yung gulong niya. Ayan. So, hirap yan. Uh, pag motor yan, safe lang yan.